Ngayon lang ulit kami na kumain dito sa rooftop. Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. At sana ay huwag mong kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. So ayun mga mi, maaga pa nga lang ay nagluto na ako nitong hipon. Niluto ko lang sa butter yan. At dahil nga araw ng linggo ngayon, kaya naman ayan, naisipan namin mag food trip sa rooftop. Kaya ayan, niluto ko na nga itong paborito ng Diyosawa ko. Ang walang kamatayang buttered shrimp at kinilaw na tuna. Yan ang paborito niya talaga. Kaya naman ayan, pagkatapos ko nga makapagluto, ayan, nagpunta na kami dito sa rooftop at inihanda na namin itong aming mga pagkain. At ayan na nga yung kinilaw na tuna. O, diba? Sarap. Fresh pa talaga yung isda, o. Matamis-tamis pa yan. Masarap kainin yan, tapos sobrang anghang. At ayan na nga yung niluto kong buttered shrimp. O, diba? Sarap. Medyo malalaki nga yung nabili kong hipon kaya masarap kainin yan at malaman. At ayan, bumili nga rin kami nitong kutsinta at puto. Kaya lang ano ba yan, parang naghahasa naman yung puto namin. Nilagyan kasi yan ni kuya ng yema at nyog. Ayan, tapos binalot sa plastic. Kaya ayan, parang ginahasa tuloy. Laspag na tingnan. At ayan, meron nga rin kami sinangag dahil may tira kaming kanin kagabi. Kaya ayan, sinangag ko na nga para makain. At meron nga rin kaming pasaging. O, diba? Para may panghimagas. At syempre, hindi mawawala ang soft drinks. Para busog na busog talaga. Syempre, kasama talaga yan sa pagkainan. Kaya naman ayan, o diba, may pa wine glass pa kami. Ang syala, diba? Kunwari mayaman, yung pala soft drinks lang ang laman. May mga wine glass kasi si bakla, kaya naman ayan, hiniram nga muna namin para kunwari syala. Mapagpanggap ang mga person. Charot, ang dami naming alam, diba guys? Huwag nang kumontra. Kaya naman tara, wag na natin patagalin to dahil natatakam na ako at nagugutom na. Kaya arat na, kain na tayo.
Kain tayo guys. Ngayon lang ulit kami kumain dito sa rooftop. Sa rooftop. Tara guys, mag-shop puno. Pulang kabayo. Ayan, hindi pa nga kami nakapag-umpisa kumain. May papulang kabayo na agad itong si Joshua. Yes, yan.
Ayun yung sa'yo mo.
Cheers! Yeah.
Kain, madlang people.
Nakabugay na yun.
<laughs>
Siyaw.
So ayun mga mi, dahil nga gustong gusto maligo nitong dalawa, kaya naman ayan yung swimming pool niyang maliit, nilagyan na nga ng tubig. Yupi-yupi pa nga yung swimming pool niya dahil hindi naman nahanginan ng maayos. Yung bang pump kasi namin dyan ay naiwanan doon kila mama, kaya naman ayan, tiyaga-tiyaga na lang sa yupi-yupi at planggana. Planggana na nga lang muna kay Chantal at hindi naman sila kasya dyan sa swimming pool ni Ada. Paano ba naman kasi, may swimming pool na yan siya dati, malaki yung kulay blue. Kaya lang nabutas dahil paano ba naman kapag naligo, tinatalon-talunan. Eh ang hirap na pala ng tapalan, kaya naman ayun hanggang sa nabulok na lang, tinapon na lang. Hayaan nyo anak, kapag naka-LL na tayo, bili ulit tayo ng swimming pool na yun. Para naman magkasya talaga kayong dalawa doon nang magsawang kakaswimming. Kaya sa ngayon ayan, tiyaga-tiyaga na lang muna kayo dyan. Kaunti nga lang ang nailagay na tubig at nakakapagod maghakot sa baba. Paano ay hindi nakapagsahod kagabi? Naakyat naman ang tubig dito kapag gabi, kaya lang hindi naman nakapagsahod. At ayan, habang naliligo nga sila ay kumakain nga nitong saging. Sarap na sarap sa saging. Panghimagas yarn. Sarap din ang kain ni Bunso, oh. Mabuti nakain na yan ng saging. Yehey! Ada! Swimming! Ano ba yung swimming pool mo na? Yehey! Swimming! Yehey!
Ang lamig. Dapat itulog yung panang hangin.
Ano bola na kami?
Bula. Madumi.
Naghirap kami, walang swimming pool. Kaya si Chantal sa planggana. Sa planggana na lang. Yay! Yay!
Mamaya makikita nyo totoong swimming pool. Wala tayo dati. Oo. Bakit? Masama ba yun? Ito nga ma. Si Mami yan, naliligo dalawang beses. <laughs> Yung nakain. Huwag mo kainin, dirty yan.
It's all in its
Patugtog ka mo. Ang boring. Huwag mo nga kainin. Ginagawa mong ice cream yun.
Ayaw.
Maglalaro ako.
Uy! Oh! Ay, ito lang, madumi na, madumi.
<laughs>
Nayupik na yung ano niya, naku ko si Pae.
Di ko dinidi pa.
Doon yung ano mo pa. Tali mo lang yung buhok mo, ipuyod mo lang. Nanggal na yung ano.
At ayan, habang nakababad nga sila sa tubig, ayan naisipan ko nga kutuhan itong si Chantal at napakadaming kuto. Ewan ko ba talaga sa batang to, hindi naubusan ng kuto, samantalang school bahay lang naman yan siya. Sobrang haba kasi ng buhok, eh ayoko naman paputulan yan dahil nga ayoko nang maiksi ang buhok. Pangarap ko kasi talaga dati yan, yung mahaba ang buhok hanggang puwet, ganon. Kaya lang ako talaga, hindi ko talaga naranasan yung sobrang haba ang buhok dahil nga sobrang buhaghag ng buhok ko, tapos ang kapal-kapal. Mabuti na nga lang talaga nauso na yung reband, kaya ayun. Kahit papaano naranasan ko rin maging flat ang buhok. Kaya lang ngayon, ako, makapal na naman ang buhok dahil nga wala naman pang pareband na. Wala na akong hanap buhay, ayan na lang for today's video. Mahirap kasi talaga kapag naasa lang tayo sa kita ng asawa. Di masunod-sunod ang mga luho natin. Wala nang budget sa pangluho dahil budget na lang sa pangkain. Sana nga ay kumita na tayo dito sa pagbablog nang makapagpareband naman tayo. Makaranas man lang sa katas ni Lolo Whitey. Kailan pa kaya yun?
Ate! Parang yung buhok ko ba kapag medyo... Grabe ka! At least di nakikita.
Hindi nakikita.
Di naman nakikita ako kapag nakaganto.
Hello guys, ang hirap kami guys. Walang swimming pool. Kaya planggana-planggana na lang kami.
Planggana ko, swimming pool si Adam.
Hello!
Ang dumi oh.
Ayun, so ayun lang guys. Hanggang dito na nga lang kami. Maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Sana ay manood pa rin kayo sa aking panibagong vlog. At huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. Pakiclick na rin ang notification bell at paki-bell all para maging updated kayo sa aking mga video. Yun lang. Bye-bye!